May, sabi niya, bakit ang bibilis mong lumakad ngayon? Yung ganon. Kasi sabi ko, wala nang masakit kasi sa akin. And then, kanina dahil nasa birthday nga rin ako, sabi nila, ano po yung kinukwento nyo? Kasi ang sakit-sakit ng tuhod ko. Para bang nafe-feel kong, ano, ang daming may sakit sa tuhod, sa paa, ano ba yan? <laughs> Sabi ko, puro ganun ang problema ng mga, lalo na yung mga babae or ano, no? Kasi, ano, lalo na pag medyo, ano po kami, yung build <laughs> namin, di ba? Yung ganon. Pero talaga, sabi ko, ang tawag ko dito is not iTeraCare. Eh, ano, magic wand. <laughs> Kasi miracle, sabi ko, minagic ako nito kasi talagang happy ako dito. Kaya ganyan ko po siyang na-share lang. Kaya yun yung mga tanong ko. And then si Sister Hedy, sabi ko nga, kung pwede, attend ka para makapagtanong, maitanong mo yung question mo para yung hindi lang ako ang nagsasalita, di ba po? Yung ganon. Kaya yun din ang gusto ko i-share. And then, sugar ko is 250. Kain ako ng something sweet. Siyempre, no, tumataas. Alam mo, nanginginig po ako. But then ngayon, uminom ako ng soft drinks. <laughs> No, talagang ino-observe ko, no? Para bang nararamdaman ko na agad. Then nawala yung dito ko, yung sa, kasi mataas din po yung, tumaas din ang cholesterol ko. Kasi nag, ano ako, ang tawag dito, siguro dahil, ano, mataas din po yung trigly ko. Kaya ngayon, yung test ko, sabi ko, magpapatest ako uli, magpapalab test ako uli para to compare yung sinasabi niyo po ngayon. Kasi meron ako record dito na ano po ako, personor ako. <laughs> Yung ganon. <laughs> Kaya gusto ko naman is ano, yung makita nila yung result. Kasi ang dami kong gustong tulungan sa product na to. Next step is angioplasty, which is, kaya need niya ng 700,000. But then, because of iTeraCare, naayos. And then yung kapatid niya may problema. May problema, kaya ginamit niya si iTeraCare, yung sa likod, yung meron siyang nagkatubig po. But then, upon using this iTeraCare na ano, every night, kasi nga pinagpapalitan lang muna niya, ano, kasi nga tinatry para kung makakagaling sa kanila, then he will purchase another three unit, no? And then, yun nga, dun sa pamangkin niya, kagagaling lang po ng kabali, kalalabas lang ng hospital, supposedly. Ngayon, nagkaroon siya ng ano, ng mga rashes, yung bang parang sa balat. Alam niyo po, ano, nawawala yung mga, ano, yung parang hindi mo malaman kung parang alam mo yung tigdas or what, ano, whatever happened na, ano, whatever called doon, ano, nawawala. So sabi ko, thankful ako kasi ano, yung bang kung gagaling sila, thankful na thankful ako, 'di ba? Kaya ayun po yung mga Kasi binabalikan ko sila kasi nakabili na nga rin siya ng isang iTeraCare. Kaya thankful ako na nakakatulong ako. <laughs> Yung gano'n. Tapos kanina rin, nag-demo ako ng tatlong tao na yung isa, ang problema niya, yung ano rin niya, nagkaroon siya ng parang na mild stroke, but then ang tama sa ano, sa isip. Yung parang nawawalan siya ng ano, dalawang beses na po siyang nagkaroon ng nabangga dito sa Skyway na bagong gawa, no?
Oh.
So yun, parang nawawala siya sa sarili and then nautal siya. Then kanina, alam niyo po, nag-decide siya, kaya may order ako uli bukas ng tatlo. No? Habang nagsasalita siya, "Sir," sabi ko, "ako kung minsan nauutal po ako, pero parang ginawa kong ano yan. Yung bang talagang, ano, yung exhale, inhale dito sa anong to, inhale, exhale dito sa, ginaganyan ko siya, tinuruan ko siya. Alam mo, after that, yung misis niya, ano eh, negative. Kasi marami na daw silang nabiling mga, ano, mga iba-ibang inuupuan <laughs> dyan sa mga malls, ganyan, napakamahal. Nung ginamit niya, nung inano ko siya, tinerapy, alam niyo po, siya mismo sabi niya, maganda siya. Sabi, yung bang nakapagsalita siya ng ano, yung tuwid.